Magandang araw, mga kaibigan. Today's video, update lang tayo. Dito tayo sa second floor ng ating pinapasukang work. At dito tayo sa banda na ito, makikita ko lang sa inyo. Ang aga pa dito, mainit na. Yung matanda na yan, oh, kawawa yan. Humingi ng barya. Parang Muslim ata yan. Humingi siya ng barya. Naghintay siya ng marami ng sasakyan dyan na mag-parking. Stop, go, stop pa doon dito. Stop pa doon. Dito lang tayo. Pakita lang natin ko lang sa inyo ang kaganapan dito. Mga alas 8 ng umaga, ang sobra ng init. Oh. Walang masyadong sasakyan na bumabiyahe kasi mainit. Update lang to, mga kaibigan, at maraming salamat sa pagpatuloy niyo sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Sa lahat-lahat po na nakasupport, maraming maraming salamat po. So, ito lang tayo. Medyo traffic na, mga kaibigan. Go, go na doon. Doon, oh, may skywalk. Skyway dito. No, doon sa kabila. Doon. Dito lang sa AC Cortez, Mandaue City, Cebu. Dito lang siya. Update lang tayo dito. Marami na ditong mga building na mga matataas. Doon banda, ang taas ng building, oh. Oh. Isa tong Mandaue sa pinakamayaman na syudad dito sa Cebu. At hanggang dito na lang aking update, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Bye-bye!